Ayan mga pre, ah, buksan na natin tong in-order natin. Ah, bago natin buksan to, simple, siyempre, <laughs> pasasalamatan natin yung nagbigay nito. Ayan. Mi, salamat sa pag, ano ah, sa binigay mo. Ito na yung in-order ko. Salamat sa tiwala. Yan. Mga pre, ah, ito nga pala in-order ko at binigyan tayo ng pera ng ah, girlfriend ko, no. Yan. Salamat ng marami sa inyo. Ito na, dumating yung order natin at saktong-sakto, ah, meron tayong binubuksan dito ng Honda C B one two five. Susubukan natin. Guntingin yan. Okay. Ngayon, check na natin mga pre. Kita ba? Ayan, check na natin. Yun, no? <laughs> Ito na mga pre. Ayan. Ah, ito yung catalog. May dalawang barina siya. Tapos, dalawang battery. Matic battery to. Tsaka charger. Ayan, charger. Da, ah, da, isang charger, dalawang baterya. Ngayon, check naman natin yung isa, yung sa uh, bala. <clears throat> Okay. Ayun. Ah, yung pinakamaliit. Ito. eight mga pre, yung pinakamaliit. Tapos yung pinakamalaki, thirty-two. Sa malalaking tornilyo, no? Ayan. Ay, tornilyo nut. Ayan mga pre, ah, siyempre, susubukan na natin yan. labing-siyete.
Kaya, dito na yung nilabas.
Gamit tayo ng labing-siyete.
Wala, wala, wala naman ibang dadaanan, yan dito lang.
labing-siyete na bala. Para masubukan na natin.
Baka ito. Wait lang sir, check ko yung knockback.
Ito mga pre, labing-siyete.
Ayan mga pre.
Meron? Bahay ka na tumira.
Hindi. Tapos <laughs> susubukan natin itong isang baterya mga pre.
Meron, sir.
Meron.
Okay.
Ayun po, knockback natin.
Salpak natin. Pag ganito.
Kontakin niyo na lang po yung nasa ano, sir. Yung nasa, yung humingi niyo ng ganito.
Okay. Check natin mga pre. Ayos.
Tapos,
Counterclockwise. Ayun. Ayos. Okay. Subukan na natin yung bago nating tools. Ayan. Ah, medyo matigas din naman to, no? Yung nut dito sa uh, sa ano ng ano ng ating magneto ng ating Honda C B one two five. Hindi pala sa atin to, sa customer to. <laughs> Titestingin natin. Ayan. Okay, ito yung adjustment mga pre. Ah, pagka nilubog mo ganyan, counterclockwise. Okay. Okay. Testing. Aba, malakas. Oh, tanggal eh. <laughs> Polar. Polar pre. Okay mga pre, goods. Ngayon, hindi, yun sa pangbarako.
Puller ng badya.
Palitan natin ng bala. Wow. Tapos ngayon mga pre, ah, ito, polar natin ang pambarako. Saktong-saktong dating ng ano natin, ah, uh, order natin, no? <laughs> May ginagawa tayo. Okay. Gamit ulit tayo ng bala na twenty-two. Kasi iba na to mga pre, pinalitan namin kasi yung una niya nabali na. Okay, subok ulit. Hindi, <laughs> mali. <laughs> Paluwag pala, sorry. Okay. Ayan. Ayan.
matindi, may gano'n na.
<laughs>
Yayamanin.
Yung mga pre, baka nalubat na agad.
Ah, bago eh. Hindi, baka na ano lang. Nabilaukan.
<laughs> Baka lubat na.
Ano ba taga?
<laughs> Okay, sa pangalawang pagkakataon, subukan natin. Hindi. <laughs> Sobrang laki ng bala. Umiikot yung bala. Palitan muna natin. Ayan mga pre, ah <laughs> <laughs> Hindi kinaya. Okay. Mamanu-manuhin natin. Katala, pre.
Hindi, naikot eh. Kaso maluwag lang yan.
<laughs> Katala. Dito ka. Ah. Tapos, ah, yung bala na sakit natin pangmatindihan.
Bumagsak.
Gamitan na natin ng puwersa.
Mm. Gagamitan natin ng power handle yung mga pre. Dahil sobrang tigas.
Ayan na nga.
<laughs>
Ano ba?
Okay, dyan ka.
Kasya ba? Hindi yan.
Tigas yung bala ko. Anak na titing! Oh, dahil hindi siya kinaya ng ating bagong order na tolls dito. Hmm. Ano ba tanggal? <laughs> Ayun lang mga pre. At pinakita ko lang sa inyo yung ating bagong tolls na hindi naman kalakasan at hindi rin kahinaan.
Pantindihan.
Bye-bye! <laughs>